Hi!
Hindi kayo kita?
Alin ko na.
Oo, naka-night mode. Madilim eh.
Hi! Kaya mo ba ba? Sabihin niyo ba hindi na kaya? Huwag niyang pilitin.
Kita ko pare, ah. Ano pa yung English ako?
Si Eric lang.
Kaya pa nag-English pare.
Okay.
No, pare.
Kaya wala ko rin yun eh. Ay, ano ba? Video ba yan? Kala ko picture ko.
Kaya patayo-tayo pare kasi nakalimutan ko eh.
Lubar. Naghahanap mo na ng inner Ayoko magbabad.
Ayoko magbabad.
Sasayang naman amoy
Hindi, videoan mo yun.
Bad trip ka.
Videoan mo yun. Videoan mo yung nagbabasa.
Eh, kaso kasi... Oy, wag kayo dyan!
Sabi dun ka.
Pwede ba?
Uy, ang kapal ng mukha mo, dilaan ko yung tenga mo.
Ba't gano'n pag ako wala sa ano?
Oo,
Pwede ba dito kayo?
pag ako ganun ko lang eh.
Ibaba mo pa, baba. Ibaba mo pa. Ba't wala?
Tumawak ako.
Ba't wala? Hindi kasi kita eh. Hindi kita.
Oh, dito ka, dito ka.
Bakit hindi ba ako tumatayo?
Oo.
Alam na naman, Diyos ko po, mag-aabol na naman tayo.
Kailangan na lang.
Pasalamat ka, tanggera ako.
Naka ano yan?
Nakakulit.
Naka-video pa rin yan.
Oo, biya mo lang siya.
Sige, okay lang yan.
May favoritism.
Video pa rin yan.
Ito na nga lang ako magbibideo.
Ganun mo. Naka...
Hindi, dito ako magbibideo.
Teka lang.
Matindi!
Ay, dito ba yan?
Pare, video, pare. <laughs>
Video na yan. Nakikilala ko nga pala.
Isang post nga ulit, isang post. Pare.
Pinapakilala ko nga pala sa inyo. Ayoko nito.
<laughs> Sino yan, pare?
Pinapakilala ko nga pala sa inyo.
Yan, yan. Konti pa, konti pa. Yan.
Dito ako nananalo ng gold prize. Ha?
May bago best friend ni Mau.
Ito inakyat ko.
<laughs>
Ano sinabi ng Mount Everest?
Pare, anong bundok yan?
Mark, pakitaan mo ng dila. Yung dila.
Ayan, yan.
Yung
Saka, nung umakita ko, dila lang talaga.
Ano ba yun? Dahan-dahan mo sa pagkalabit. Kung saan saan dumadaan mo eh. Beto!
Ito. Yan, nakikita nyo, tropa na may mga problema. <laughs>
Mahirap buwagin yan. Hindi ko alam kung ano nangyayari dyan eh.
Ano? Yan, naka-brown ambisyosa. <laughs> Ah!
Nataranta ako, sorry ah. Medyo...
Nagalaw ka.
Yun. Ang gwapo eh. Oh, oh. Video to pare, huwag kang pumost.
Ano ba yung kinakina mo?
<laughs> Huwag kang pumost pare. Pumopose ka pa eh.
Yun yun eh.
Huwag ka na pumost. Up. Oh, video to pare. Video. <laughs> Video ulit to.
I don't! Kaya pinagkakita ko. Okay, ano na. Pumili ka na lang.
Tangina mo, swerte mo, hindi kita nakita, gago ka. Tangina mo, hindi kita nakita.
Susundan talaga kita. Nagulat ako, may ulo mo yung sis. <laughs> Tangina pre. Swerte mo pare. Ang swerte mo gago ako.
Wala ako.
<laughs> Tangina yan.
Talaga kausap na. Meron akong water. May tinanong ako. Kanina, yung kalapit mo, oo nga, lalayo, lalayo.
Anong buka kaya na? Anong buka kaya?
May kumakalabit sa iba. Ay, i-upload ko dyan sa napagaling ko ah. May ka ba?
Be, be, yeah!
Yes! Yes!
Yeah, baby!
Yes! <laughs>
Ay, ang yabang mo. May ganun. Ayusin mo.
Ayan o, maotoridad. Sunod ka, boy! <laughs> Sunod ka! Isang pitik ka lang, bro. <laughs>
Ay, may dahon pa puto.
Ano yun, magic?
Ayun.
Ano yun, magic?
Alam, magic.
Yes, magic.
It's alright.
Tinudugo ko dito.
Ang
Ito na nga pala bagong shota
Kaya ano?
<laughs> Eto. Eto ang pusa at ang daga.
Ito na bagong shota ako ngayon, ha. Sorry kung nagalit ka.
<laughs> Wala ka kasi.
Ngayon ko lang inamin.
Eh, yan. Eh, sino to?
Inamin, promise.
Sino yan? Sino to? Sino to?
Ako, sino ako?
Sino to? Sino to?
Si Otaku
<laughs>
Ano pala nila ba?
rito. Ngayon ko lang inamin.
Ayun eh. Oh, ayun oh.
Ngayon ko lang din inamin.
Pare, nagseselos oh. <laughs>
Kabit lang yan, kabit. <laughs> Kabit lang yan, kabit.
Ang init ng ulo oh.
Kabit lang yan.
Gumaganon eh.
Ayan, gilid.
<laughs> Pare galit, galit. Pare galit. Putang ina galit. <laughs>
Sinisira.
Tang ina, nandito lahat ng gago. Walang ka.
Pang punerarya, baka di pa makaservice.
Ito po, ito tapak.
Pumasok ka doon, pumasok ka doon.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Oy,
Huwag ka dyan. Ito yung may-ari.
No commercial break.
Ito yung may-ari eh. Di niya alam kung ano nangyayari sa sasakyan niya eh.
Ay, yun no.
Ha? Pasensya na. Di niya alam kung ano nangyari sa sasakyan niya.
Sorry.
Ang dami ng dent, pare. Yung sasakyan mo, ang dami ng dent.
hindi mga kababayan, ayaw talaga sa kanya ng mga kababaihan. Sobrang dami nang niloko. Wala namang ginawa.
<laughs>
At saka ito ang kasama niya.
El Paulo, loco, loco.
Marami na rin niloko.
Ano po masasabi niyo, boss?
Founder.
Ano ba yan? Video ba yan?
Oo po.
<laughs> Lord, nagpumepesto pa akong ganun, no?
<laughs>
Biktima ako, biktima ako!
Ayan pa, nagreklamo
Biktima rin
Ito
pa kami.
ako.
po ang mga biktima. Ayan po ang mga biktima. Ayan po ang mga biktima.
Biktima kami ng ano.
Ako!
Mga biktima po yan.
Biktima kami ng mga nangyayari.
Sino po?
Mga kababayan ito.
Ayan pa po, isa pong biktima.
Batang-bata, 16 years old.
Bulilit, bulilit.
Bulilit, bulilit, tang ina mo.
Awawa, awawa. Pare, video to ha. Yari tayo dito.
Oh, talaga video yan.
Video kaya kanina ko pangahawak eh.
Hi. Sa Paranaque.
Ay, mga kababayan ko sa Bisaya.
Dito ako sa South.
<laughs> Ano to? Wowowee. <laughs> Wowowee. Ano ba masasabi niyo?
Dito po ako sa ano, South. So, sa kaibigan. Ay, nasa North pala ako.
Nagawa. Nakakagawa ko. Hindi ba? Kaya mo ba eh? Ang inagawin ng agaw.
Dapat ka na ngayon, grabe.
Ang ina, sino yan?
Clark, wala na?
May
Alin?
Isa-isa pa, isa-isa. Susunod din ako.
Clark, wala na? Ay, ganun eh.
Alin?
Gaganon ka pa eh.
Wala tayong malaking matador.
Ayun oh.
Ay, ano yun? <laughs> Lumindol, pare! Gumalaw yung bulkan.
Kaya ba?
Gumalaw yung bulkan.
Oo, wala na matador.
<laughs> Adik to.
Maghahanap ako ng malita yan, malita!
Adik to, adik to. Eto, ayan, adik din yan. Malibog. <laughs>
Favoritism! Favoritism!
Wala na matulog?
Adik sa alak.
T-shirt ko.
Isa pang adik sa alak.
Balik na natin mamaya, promise. Sinabi ko sa'yo na to, wala na ako pagbibigyan.
Play safe. Bangag.
Isa pa.
Hazel, peace.
Hindi na kaya pa Mickey Mouse.
<laughs> Video to. Video po ito.
Ay, no?
Ay, nauna ako, nauna.
Mark!
Gusto ko rin yung t-shirt mo. Yan, yan. Gusto ko yung t-shirt mo.
Nauna ako, I love it. Gusto mo t-shirt ko?
Pwede bang mahiram? Pwede bang mahiram?
Talaga nakagano. Ito, ito ba?
Ay, ano yun? Ah, teka, nasira. <laughs> Hindi kasya, pare.
Teka, teka, ako po topic pa.
Di mo na na.
Wala.
Grabe ka naman.
Alam niyo, promise talagang.
Tol, pahawi ng kurtina. <laughs> Mark, ano ba yung ginagawa mo?
Mark, ang landi.
<laughs> Sorry, ano
Gumagano.
Nahihilo na ako.
ginagawa?
<laughs> Promise, nahihilo na ako.
Huwag ka kasing dikit ng dikit sa mga pinatubo.
Kaya.
Hindi ko kaya.
Puputok na, puputok na.
Kadami ng sinubukan, iisang kalaban.
Ayun to.
<laughs>
Eto po yun. <laughs> Ito po yun.
Ay, sila. Caption.
Wala, sumuko.
Wala.
Eto, sumuko. Sumuko yan. Sumuko.
Renz, kaya mo yun, Renz. Sa dami ng sinubukan, iisang kalaban. <laughs>
Grabe ka. Iba ka. Iba ka, girl. Iba ka.
Kaya kong labanan yan.
Asan?
Ay, wala na.
Manbo.
<laughs>
Man boobs.
Nasaan na yung alak?
Alam mo, Trent.
Oo, ang tagal. Ang tagal ng ikot.
Nakaka-turn on.
Alak pa rin.
Ano? Nasaan na yung alak?
Alak pa rin kayo.
Tagal nung ikot eh.
Alak, alak,
Ikaw.
Ano?
alak, alak, alak.
Wala, tangina ni Eric nang iwan sa ere.
Ay, ano ulit? Pakiulit nga.
Tangina ni
Dali.
Lakasan mo, lakasan mo!
Eric! Tangina ni Eric nang iwan sa ere. Pinagpalit kami sa ano. Ay, ako lang pala.
Nakita. Narinig niyo po yun. Hinagpis na isang babae. Pasensya na po.
Hindi pala sing yan.
Ang haba niya.
Hindi lasing yun.
Bago ma-download yun, ang
Totoo yun.
Ano yung
haba
<laughs>
shower?
ng promise. Bago ma-download sa oras yan.
Or pakikat, pakikat.
Grabe.
Mark, Mark, sandali. Sandali, Mark.
Oh, up, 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 ah, ah, ah,
Okay, oy, oy.
Gusto ko gumate.
ah.
Kanina niya pa ako dinidila.
Ay, nako. Ayun na.
Ayun!
Ayun na.
Ay, gagate.
Ayun.
Gaganti raw.
O, bilis.
Take it off.
Take it up.
Ah! Wala akong masabi, promise.
Ano yan?
<laughs>
Lang, hanggang sintron lang.
Wala ka pala eh.
Ikaw, boss, ano masasabi mo?
Hanggang sintron lang.
Hindi nga, parang hanggang dun eh. Hindi nga, ginagano ko pa lahat eh, kaya lang ayaw.
Wala naman eh. Stop na natin.
Nainggit si Allen.
Ano na nga
Nainggit ka daw, nainggit ka daw.
Tangina, tangina, tangina!
Hindi si Alex.
Tangina ka raw, pare.
Hindi si Alex.
Eh?
Pasensya ka na.
Nainggit ba? Nainggit?
Hindi. Pasensya.
Oh, ako na. Tara, tara, tara.
Ay, ay, oh,
Dali, dali. Ito na, ito na.
Teka lang.
Ito na, ito na.
Teka lang.
Ito na, ito na.
Teka muna.
Ano ka? Ano?
Pasensya ka na.
Ano?
Dali, dali.
Sinagot na niya ako.
Masyado ka, Mark.
Ano ka? Oh, yan.
Pasensya ka na.
Ano, dito?
Sinagot na. Oh, ano ngayon? Anong gagawin nyo?
Ano yan? Sabi mo si Marco.
Ba't nakatanggal mo?
Oo nga eh.
Ano?
Ako hinahanap ko, tarantado ka.
Ready, ready.
Pare, hot topic ka, pare. Hot topic.
Alam ni Alex, sabi ni Alex, ready na raw. Hinawakan, bastos.
Oy, oy! Oy, hindi ako umawak ah. Hindi ako umawak, promise.
End of part 1, ha? End of part 1.
Ready?
<laughs>